Hello. Hello mga karakon sa Hello World. Update. Final polishing na po tayo ngayong araw. Bali, ito na po yung mga natapos na sa 1,200 grit ng flat laps. Ayan po. At akin na pong tatanggalin ito. At ang gagamitin ko naman ngayon is sandpaper. Sandpaper naman. Tatanggalin ko muna yung mga blade. <laughs> Daming blade eh. Iba't ibang klaseng blade. Ayan. Ayan. Ito ang gagamitin ko. Papalitan ko lang muna ng sandpaper. Kasi wala nang ano eh. Wala nang talim yung sandpaper na nakakabit. So, yan, bali babakbakin ko po ito. Tapos, kailangan nating palitan ng Phoenix sandpaper na 1,000 grit. At saan ba yung pandikit ko? Ito. Yan. Ito, pandikit. Double adhesive na tape. Wait lang po at aking ipapatong lang dito sa ibabaw yung aking cellphone para makikita nyo kung paano siya baklasin. Wait lang po. Babaklasin lang po natin to. Matigas ang pagkakadikit. Ayaw matanggal. Ayun, matanggal na. Yan. Aray ko. <laughs> Yan. Ito, pwede pong magamit ito doon sa singsing. Kaya itatabi ko. Sayang eh. Diba? Nako, natanggal pa dikit. <laughs> Malas din. Patay tayo dyan. Ito na. Oh, pwede pa yan. Ayan, o, diba? Ito ang tinatawag ko na DIY polishing pad. Ayan. DIY polishing pad. Yan lang ang kaya natin bilhin. Dahil talagang mahal po ang mga kagamitan ng panggawa ng gemstone. Kaya talagang asa lang tayo sa mga DIY.
Ayan o. Ito yung pandikit na maganda kasi pagka magpapalit ka ng sandpaper, madaling tanggalin kaysa sa rugby. Pag rugby kasi, nako po, hindi lang yung sandpaper ang matatanggal, pati itong goma. Yan. Ano po ito eh? Yung flat laps na wala ng talim. Tapos, dinikitan ko po ng goma. Yung pangsahig sa tricycle. O kaya sa jeep. Yan. Dapat even yung pandikit. Kasi uumbok kasi yan eh. O kaya mababaklas. Kasi mabaklas eh. Pagka konti lang yung pandikit na nilagay. Kasi syempre mabilis yung ikot ng bench grinder. Kaya dapat lahat ng part may pandikit. Yan. Yan. Didiinan na natin. Yan. Tanggalin na natin isa-isa. Yung dikit. Ayan, natanggal ko ng lahat nung yung balot ng pandikit. So, i-set aside ko muna to. Lagay muna natin dyan. Ito naman ang ating gugupitin, sandpaper na 1000 grit. Mas gusto kong gamitin tong Phoenix kasi nakakakintab siya ng gemstone. Hindi katulad ng ibang brand na ang kumikintab ay yung sandpaper, hindi yung bato. Ayan. Ito ang gagamitin ko na pang sandpaper polish kung tawagin. Ewan ko lang po sa iba kung anong tawag nila dyan sa ganyang step. Ayan. Siyempre, iba-iba kami ng style eh. Mamaya, iba yung style nila. Diba? Yan, ididikit na natin ang sandpaper sa DIY na ginawa natin polisher. Ayan. Ayan, pag nakadikit na, gugupitin lang. Gugupitin lang po yan.
Yan. Yung pinagtanggalan, pwede pa itong magamit sa isa pang ganito. Yan. Kailangan natin magtipid dahil konti lang ang ating budget. Pinapaikot-ikot lang po natin yung ating budget dito. Yan. Di po totoo yung sinasabi nila na ano, pagka ganito ang trabaho mo, mayaman ka na. It's not true. Tsaka pag nakakuha ka ng gemstone, yayaman ka. Naku po, hindi totoo yan. Mura lang naman ang gemstone. Hindi naman sila mamahalin. Di bali sana kung diamond or sapphire or precious stone ang nakuha mo. Yeah. Yun talaga. Pero pagka ganito semi-precious lang, eh, hindi ka naman yayaman dyan. Magkakapera ka, oo. Pero syempre sa sipag. Kailangan mo i-process muna eh. Kasi ang mga raw, yung mga rough stone, mga raw stone, mura lang po ang bentahan niyan per kilo. Hindi sulit yung pagod nyo sa pamumulot. Kaya ang aking sinasabi lagi sa aking vlog, hangga't maaari, kung may budget kayo, di mag-ipon kayo ng sarili nyong gamit, di ba? Ganun lang yun. Yan. Itong tubig na to, hindi na to kailangan eh. Yan. Dapat, hindi na yan kailangan, tatanggalin na po yan. Kasi ang gagawin natin is dry polishing. Yan. Kabit na natin. Diba? Puro DIY lang yung machine na gamit ko. Diba? Pero konting tiyaga pa at pagka upload lang ng upload ng video, share lang ng share ng kaalaman, baka next year, di ba? Baka sumweldo na tayo sa YouTube kung halimbawa papalarin ma-monetize. Yan, baka makabili na ako ng magandang machine. Yung pangarap ko talaga ng machine, ano eh, Cab King, yung nandun na lahat. Iisang machine lang yun pero nandun na lahat. Slicer, polisher, at saka yung pinaka-final polishing niya. Yan.
Sama-sama na sila doon. So, ito po yung aking part 5. Yung final part. Yan. Ito na yung tinatawag na huling part. Final polishing. Ayan. Natapos na po ito sa ano, sa 1200 grit na flat laps. Kaya medyo makinang na sila. Ayan o. Medyo shiny na. Ayan o. Medyo shiny na sila. Pero hindi pa yan yung ano, hindi pa yan yung finish. Ayan. Medyo shiny na sila, hindi na sila rough na rough. Ayan, hindi pa yan yung finish natin. May finish-finish pa. Pagkatapos ng sandpaper, ayan, gagamit tayo ng ating secret weapon na akin pong ipapakita mamaya. Bali, hindi na siya secret kasi sinabi ko na eh. <laughs> Diba? Tsaka maganda yung ano, maganda yung walang secret-secret, diba? Ang pangit nung may secret-secret pa eh. Tsaka sabi ko nga sa inyo, I'm not a madamot person. Ito yung petwood, oh. Petrified wood po to. Ganyan siya kahaba. Yung kalahati, tinabi ko na. Yun nga lang, nakalimutan ko kung saan ko tinabi. Ano? Akala ko petwood lang siya na pangkaraniwan. Nung in-slice ko, what? Ano pala siya? Agatized na siya, tapos kulay purple. Hindi pa po ito napapolish. Kakaraan lang po nito sa number 1200 grit na flat laps. Yan, lilihain ko po ito ngayon. Yan, at hahanap na po ako na maghahawak ng cellphone. Wait lang po.
Ayan, tapos na po tayo. Binaklas ko na po yung sandpaper. Ayan o, nakalbo yung ano, yung silicon carbide, nakalbo. Ayan, set aside na natin yan. At ito na po yung mga na sandpaper polish. Makintab na sila pero hindi pa po yan sapat. Papakintabin pa po natin to ng sobrang kintab, parang mirror polish. Ayan. So, yung flat lap, tinanggal ko na at yung ito yung sinasabi kong spacer, oh. Magpapa-machine shop po kayo ng ganito para hindi, kasi kung hindi kayo magpapagawa ng ganito at ginamit niyo yung flat lap ng walang spacer, didikit po yan. Didikit, sasagad sa loob, oh. Ayan, sagad. Kung gagamitin naman niyo yung ganito, hindi nga siya sasagad, yun nga lang. <laughs> O, di ba yung tornilyo naman ang problema. O, di ba? So, kailangan nyo talagang magpagawa ng ano, sa machine shop ng spacer. Yun. Yan, yung ganito. Ang sukat po ng butas niyan ay 12 mm. Yan. So, pagka po gagamit tayo ng pang-polish ng, yan, pang final polishing, ito po ay pwedeng cloth wheel, pwedeng wool. Wool po yung gamit ko eh, wool. Yan o. So, suksok lang yan dyan. Tapos gagamitan ng washer. Tapos, tutornilyuhan. Ayan, tornilyo, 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 pag ganun pala. Ayan. Ayan, tapos hihigpitan. Ayan, hihigpitan natin. Hihigpitan natin ng mahigpit na mahigpit para hindi tumalsik. Ayan, pagka mahigpit na. Ayan. Yeah. Ang imimix naman natin is ito. Yan, kung wala kayong ganito is mangkok na hindi ginagamit or takip ng peanut butter or kung ano pa man. Tapos ito, chrome. Wait lang po, ayusin ko lang yung camera. Yan, yan, chrome. Chrome oxide. Yan.
Lalagay lang tayo ng kapraso. Yan. Hindi pala siya kapraso kasi naibuhos ko na. <laughs> Naibuhos ko na. Sorry. So, pagkatapos niyan, kukuha ako ng panghalo. Yan, kukuha tayo ng kutsarita or kutsara or kung ano pa man. Tapos lagyan natin ng konting tubig. Konting-konting tubig. I-mix-mix natin, mekos-mekos natin minsan. Yan, mekos-mekos lang minsan. Dapat mix na mix po ito. Yan, mukhang panis na nga yata yung ating chrome oxide. Napapanis po kasi ito eh. Yung ayaw tabla ng tubig, parang dahon ng ano, <laughs> gabi. Ayan. May mekos-mekos lang natin siya. Hindi naman kailangan sobrang ladnaw. Yung ano lang yan. Ayan o. Nakikita niyo lumalabas na yung pagka-green niya. Gaganyan na po ang itsura niyan. Pwede na po yun gamitin. Ayan. Ito po eh hindi chemical. Ang tawag po dito ay chromium powder. Alam niyo po ba yung sa liha? Di ba yung sa liha, silicon carbide. Ito naman, chromium powder. Ayan. Yan. Siguro ano to eh. Kumbaga sa grit, siguro mga 10,000 grit or 8,000 grit siguro to. Yan. Tapos, gagamitan na natin siya ng tubig. Nalagyan na po natin siya ng tubig. Kung kanina, hindi kailangan ng tubig. Sa final polishing po, kailangan ng tubig. Pero hindi naman sobrang lakas ng patak ang kailangan. Yung parang ano lang, parang sakto lang. Teka lang po, ayusin ko lang po ulit yung camera. Wala tayong tagahawak eh. Konting patak-patak lang ang kailangan. Hindi kailangan mabilis yung patak. Ay, sumobra naman. Yan, yung ganyan. Yan. Yung ganyan lang, okay na yan. Yan, tapos didikit natin doon sa wool cloth. Ay, wool cloth. <laughs> Sa wool. Yan. Ayan siya na, malikot ang camera natin. Tapos, babasahin ko na rin yung ano. Itong, yung wheel. Kailangan kasi dyan basa eh. Wait lang po. Ayan, basang-basa na po. Basang-basa na. So, Yan. Hanap lang po ako ng maghahawak ng cellphone. Wait lang po.
Po tayo. Yung serpentine na galing ng Zambales, serpentine na galing ng Baler Aurora, white jasper na galing ng Bulacan. Ayan. So, itutuloy-tuloy ko lang po ito hanggang sa matapos na lahat. Tapos continue ko na lang yung video dun sa finished product. So, bye-bye na po muna. Magtatrabaho muna ako. Wait, wait lang po. Ayan na, tapos na po tayo. Kaya katapos lang natin ngayong hapon. Yan na po yung petrified wood, agatized wood. Akala ko ordinaryong petwood lang, yung pala agatized wood na kulay purple at dilaw ang loob. Ito na po yung tower, isang dosena. Ayan na po, ito po yung serpentine ng Baler. Red jasper na may marcasite. Ito po yung Zambales jade na ano tawag dito? Zambales jade na low quality. Low quality siya para sa alahas, pero sa tower pwede. Ito naman yung simagit. Ito pala, hindi siya simpleng brown jasper lang. Ano pala siya? Oolitic. Tapos ito naman yung prehnite. Yan yung nephrite jade na Zambales jade na may pink. Tapos ito po yung Zambales serpentine, Bulacan white jasper, purple chalcedony ng Bulacan, coral at petwood. Ayan. Pahinga muna ako ngayong araw and then bukas sabak na naman tayo sa carving. Po, salamat sa pagsubaybay. Bye-bye.